Hi! Magandang araw po. Uh, tinitiling the soil ko po ngayon ang aking uh, uh, mga tanim na halaman. Ito, ito, mga talong po itong ating uh, uh, tinitiling the soil. Ano? Ang purpose po ng uh, pagtitiling the soil para manatili pong uh, buwagag ang uh, lupa. Malaya pong makagala yung kanilang uh, mga, mga ugat. Ano? Yan. Basta buwagagin nyo lang po yung lupang ganito. Itiling the soil. Yan. Gambulin ang tawag po sa amin sa uh, Pampanga, no? Nang sa ganon ay uh, uh, manatili pong buwagag ang lupa, malaya pong makaga, makakuha ng uh, nutrients ayon sa pangangailangan ating uh, mga tanim na uh, talong at iba pang mga uh, green leafy vegetables. Basta maliliit pa lang pong ganyan, uh, alagaan nyo lang po. So ito pong aking mga tanim na okra ng isang araw yung aking nat natiling the soil, ano? Yan naman mga sili, no? Yan, so dapat po ay uh, inaalagaan ating uh, mga tanim, ano? Hindi lang po uh, basta nyo itinanim tapos ay uh, hintayin nyo lang silang uh, uh, lumaki. Dapat po ay uh, inaalagaan po ninyo, no? Yan, so nawa po mula ngayong araw na mapanood nyo ko ay uh, magtanim rin po kayo ng uh, tulad ng aking ginagawang pagtatanim. Salamat po!